Al- alam mo yung trabaho natin, ah, binibilang nila kahit yung mga four hours na trabaho lamang ng mga manggagawa, yung nasa mga local government unit, kasi sa local government unit, ah, dahil political ah, patronage, yung isang trabaho hinahati nila.
Hmm, yun yun. Mm.
Ginagawa nilang <laughs> dalawang tao ang nagtatrabaho, tagawalis sa umaga at tagawalis sa hapon.
Mm, yu Mm.
Dalawang tao, four hours work.
Mm.
Ah, yan kasama nila sa sa may sa may trabaho. Kaya lumalaki ang bilang ng mga ng mga manggagawang may trabaho.
Hmm.
Pero anong klaseng trabaho meron? Ang karamihan ng ating mga manggagawa, halos eighty-five percent ng ating mga manggagawa ngayon ay contractual at kasama yung four hours work na pwede, uh, four hours na nga, pwede pang tanggalin anytime pagka nagbago na yung administrasyon o hindi naging maganda ang performance.
'Yon, kalidad.
Puro contractual yan. At kaya nga, malaking bilang ng mga manggagawa natin ay hindi tumatanggap ng twenty-three thousand a month na sweldo.
Mm.
Ah, nasa fifteen lang yan.
Hmm.
fifteen thousand pag kinumpute mo yung kanyang sweldo ngayon na na five hundred, ah, six hundred ten sa Metro Manila lang yan. Pero sa mga probinsya, mas mababa dahil nasa mga five to three hundred uh, a day ang sweldo, lalo na kung nasa B A R M ka sa mga sa parte ng Mindanao o kaya ng Cordillera.
Mm.